<laughs>
Daddy, oh.
Halika na.
Husband just feed the birds.
No.
Ethan, Daddy, I mean, come on, come on, Ethan.
Ikaw, Ethan. Go ahead, Ethan. I'm okay. Ethan.
Ethan, come on.
He's scared. <laughs> Ano?
Ah.
Ayan. Okay. Gracias. Ah! <laughs> Ang tataba na nila. Nag-aaway. Grabe kumain.
Ano yung feeling, June?
Masakit. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Oh, sorry. When they're finished, they just fly away.
Alam nila, no? They know. Aray, sakit sa tenga ni. Tignan mo sa tenga ko. <laughs> Sila.
<laughs> Oh, right. Look at you. <laughs> May new friend si daddy mo, oh.
Wala na. It's gone.
He wants something special.
Wala na eh. Alam nila.
<laughs>
Nakikita nila. No, wala oh. It's gone. Finish.
Picture naman si daddy mo, anak.
Wala na.
Naghahanap talaga siya ni something special. <laughs> Merry Christmas na dito sa Barcelona, June.
Paskong Pasko na.
Kaya lang mukhang napaaga tayo kasi wala pang mga ilaw.
Daan muna tayo ng Katedral ng Barcelona.
Gustong-gusto ko dito pumupunta kasi ang daming buskers dito.
At ang daming turista, as usual.
Napapasayaw na nga ako sa mga tugtog nila.
Dito tayo sa Temple of Augustus, na walang katao-tao. <laughs>
Sabi ko kay June, bakit dito tayo napupunta?
Ano to, Roman Temple, no?
At saka sabi ni June, kailangan na natin ng kaunting history sa aming travels.
Hindi lang yun, hindi natin nakikita kasi to.
Sa totoo lang nga, at palagi tayong doon sa mga maraming taong area pa napupunta.
Oh, katulad ng La Rambla.
Sabi ko kay June, anong relevance itong bato na to?
Part yan nung Coliseo, anong Roman Temple.
Kaya pala, marami ring mga matatandang bumibisita. Non-stop ang celebration ko dyan ah.
Dito naman tayo kumain sa may pork Puig Pertu.
Kakain tayo ng lechong biik.
Hindi, part lang ng baboy, <laughs> Sheila.
<laughs> Kaya-kaya natin kumain ng isang lechong biik.
Sabi ko, part lang nga, laki-laki nun.
<laughs> At ito nga, pinapakita niya kung saan nila iniihaw itong mga lechon na ito.
Yeah, sa loob daw nitong kugon. Masarap kaya ang luto nito.
Talagang napaka-special na restaurant ito.
Yan. Gutom na ako. Yan.
At sabi niya nga, ay baka kulang sa inyo tong tatlong portions na ito. Kaya baka kailangan niyo pa mag-order.
Marami na. May kasama pang ensalada.
Talagang napaway na ako dito.
At ako may serbesa.
Ano bang pinaka-paborito mo dito?
Itong selection na in-order ko, katabi ko kasama si Miguel.
Sa totoo lang, yung kay Ethan ang pinakamasarap dito, yung sa kanyang mga ribs.
Sarap ng karne, no? Natatanggal lang sa buto yung laman.
Sa akin ay lechong liempo.
Ano ba yun? <laughs>
<laughs> Walang kanin nga lang.
Muchas gracias. Let's go! Mamasyal naman tayo ulit.
Saan naman tayo mapupunta ngayon?
Halika. Ano bang challenge natin ngayon eh?
Sagwan naman, magsagwan.
Magsasagwan tayo. Renta tayo ng maliit na bangka. <laughs> Kasi after na kumain, <laughs> oo nga, no?
Parang Baguio lang. Di ba?
Parang Burnham Park. Right tayo, right.
Burnham Park.
Right. Left. Left dito.
At ganun din ka busy, kagaya ng Burnham.
Daming tao, mga estudyante, turista, halo-halo.
Turista.
Dito tayo. Kuha tayo ng maliit na bangka. Libre. Ito na. Ako na, ako na. Ethan, hold on. Ito, wag mo splatter. Dan, dan, dan. Pambihira naman. Yan, yan.
I have an hour, ha?
Oh, ay, orasan mo pala. Yung timer mo. Yan. Ang galing. <laughs> Ethan, babangga. Babangga.
It's you who keep
Yung angle mo. Anong angle ba? Sabay kayo dapat. Sabay yan, yan. Yan. Doon ka kaya, Ethan. Si Miguel muna magpedal. Ayan. Doon ka muna, Ethan. Doon ka sa likod. Behind you.
Switch.
No, go at the back.
Oh, ganun.
Go sit down there.
Baka tumumba tayo.
No. No, it's okay. Center muna si Miguel.
Baka tumumba ako.
No, it's fine. Yan o, si Miguel. Dahan-dahan, ha. Oh, you can do it. Coordination yan. Oh, see? Ha? Mahirap?
No, it's because there's no space, bro.
Ah, edi mag-turn ka kaya? Hindi, wala ganun din eh. Doon tayo sa mga bibi, Meg.
Mig.
Yan.
Ethan. Ethan.
Oh. Ang galing ni Miguel, ah. Si Ethan, <laughs> walang coordination. Oh, ayan oh. Saan yung mga bibe?
Ethan, June. June.
Oh.
<laughs>
Ano ba yan eh? Saan yung mga bibe? Nawawala sila.
Over there.
Yan.
Okay ka ba ni? Nahilo ka na ba?
Natakot akong tumumba tayo.
Oh, salitan tayo. Hindi tayo tutumba.
Yeah,
Doon kasi sa gilid.
Hindi, huwag ka nga. Takot na takot na takot.
maybe because we're pointing the wrong way.
Si Ethan kasi.
Ethan, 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 Ethan.
<laughs>
Wait, let me turn
Ethan, alam mo naman takot si Mami, ah.
Oh, turn niya. Oh, galing mag-turn ni ano ah. Mababaw lang naman to eh.
Da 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 dan.
Hindi, wag ka dumikit sa akin. Nakatilt na yung bangka. No, pumusta ka.
Da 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 da.
Balance mo yung bangka.
Takot na takot ako dyan. Yung gamit mo, baka mahulog.
Naka-backpack ka, paano mahulog?
Put it down.
Hindi, okay lang. Mababasa.
Tignan mo yung ibon, oh.
Doon tayo sa ibon.
Da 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 dan. Da da da
Imagine if we all tip over.
Ako naman, Miguel.
da da.
Ako, teka.
Oh.
How's that my fault?
Tan!
Ethan!
Yan, yan. Nakukuha niya na.
Huwag mo gumanyan eh.
Oh, dan, dan.
Ethan!
It's Daria, it's no pooing.
Ethan!
Dan, dan, dan. Ano ba?
Ethan!
Teka mo.
Ethan! Huwag na.
Pinabayaan niya yung sagwan eh.
Hindi.
Tan. Disaster. <laughs> Oh. Ako na nga. Ako naman.
Huwag na, natatakot na nga ako. Takot na takot na ako.
Ayan, oh.
Oh.
See, na-turn niya eh. He managed it. Oh, ayan na, Ethan.
Masasplash mo yung ibang tao, Ethan, ha?
Teka, mababangga ka.
Oh, wrong way.
Mababangga.
Ethan, ha?
Dan, dan.
Oh, wrong way.
Akala ko ba nag-weights ka?
Where you wanna go? Straight.
Hindi pwede tama ka sa puno. Ah, gusto mo papunta dito.
Then why don't you turn the boat then?
Ayun. Ganun ginagawa niya. Paano ginagawa mo?
Turn the boat backwards.
Mas tama siya.
Ikot tayo doon, ikot tayo doon.
Mas tama siya.
Ethan, ikot tayo doon. Kasi kuya mo basa na, oh.
Okay, here, mate.
Ako na, ako na.
Ayoko.
Ah! <laughs> Oh!
Oh, Miguel! Miguel!
Hindi, dumikit ka. Spread me yung weight.
You're not gonna.
<laughs> Hindi tayo tutumba. Safe to. Safe. Maniwala ka. Hindi na naman si Ethan. Pupunta tayo sa post. Mababasa tayo.
Ethan! Ethan, ha?
Wait, I'm spinning it. I'm spinning us around.
Mababasa tayo, Ethan.
No, I'm spinning us around.
Sinabi mo na yan dati. Hindi ako maniniwala sa'yo. Tara ka talaga.
Gayahin mo yung lalaki, yung mabilis. Sige nga, gayahin mo yung lalaki.
Yan, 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 yan na. Yan na. Huwag tayong pupunta dyan, Ethan, ha. Basa si kuya mo. Yan, oh. Ito muna to. This one. This side.
Miguel, hiram tayo ng bike kasi Arc de Triumph ito dun pa eh. Miguel, hiram tayo ng bike.
Yan. To. Sabay, sabay. Together.
Sige nga, sige nga.
Yes, yan. Talagang ano. Athlete talaga. Athlete's foot. <laughs> Dito, ito. Pupunta tayo sa bato.
12 minutes na lang, guys.
Pambira kay Ethan.
12 minutes na lang.
Talaga. Paano tayo babalik niyan? Kung ganito na tayo ka ano. Mababaw lang to, kala nyo.
Fine, but you're turning the wrong way.
Oo nga naman, Ethan. Pupunta ka sa bato, yan ang gusto niya eh.
Saan? Ayun, ang challenge natin. Lahat natuto. Si Sheila ang takot sa tubig. <laughs> Takot na takot sa tubig. Right tayo, nandun. Diretso tayo doon. Right.
Sabi ko kay June, magbike naman kami.
Sabi ko, wag na nga eh. Maglakad-lakad na lang tayo.
At magandang experience yun siguro magbike dito, June.
Siguro. Pero sa akin, sa paglalakad natin, marami tayong makikita.
Totoo nga, at this area reminds me of Manila.
Parang nasa Luneta Park ka lang.
Marami kang makikitang mga activities dito.
Iba't iba at iba-ibang taong bumibisita.
Tuwang-tuwa ako dito sa mga parrots.
Ang dami nila, no?
Ang cute-cute, bibong-bibo.
Ang cute, ang tataba ka mo.
And eto nga, nasa ulo ko na. Anong ginagawa niya dito?
At hindi lang yan, sa gabi dito, ang daming tao nag-ehersisyo.
Kaya po, sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aming vlog at meron pa kaming isang papakita sa ginawa namin dito sa Barcelona. And next time, we're gonna be showing as well yung ginagawa na namin pa ngayong Disyembre.
Naman dito sa may UK.
Yes, it's a season of giving and it is a season of spending time with friends and family.
Oh, may Christmas party.
At we'll be preparing a box for a special friend.
O ipapadala naman natin sa Europe.
Kaya hopefully makita niyo yun sa kanyang side.
Para sa Pasko.
Yes, we're gonna surprise them.
Aabot kaya yun sa Pasko?
Hopefully it does. But anyway, thank you very much, guys.
Thank you for watching.